Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ito raw hong initial dive sa Taal Lake. Para nga ho yan sa paghahanap sa mga missing sabungeros, isasagawa na ngayong araw.
Pangulong Marcos, suportado ang mas malalim na investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabongero.
Ang di umano'y mga nabiktima sa termino ni dating Pangulong Duterte, wala raw hong dapat ikabahala sa panawagan ni Dela Rosa na mapauwi na ang dating Pangulo sa bansa.
Vice President Sara Duterte posibleng hindi makadalo sa unang araw ng impeachment.
Senadora Camille Villar naman, pinakamalaki raw ang nagastos noong pangangampanya.
At limang Pinoy seafarers na sakay ng lumubog na M V Eternity C na inatake ng Houthi Rebels sa Red Sea, ligtas na. Ilan pang Pinoy na sakay ng barko patuloy na hinahanap.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Huwebes mga kabrigada, July ten, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma ho ng Department of Justice na isasagawa na ngayong araw ito nga hong paunang pagsisid para ho sa paghahanap sa mga labi ng mga missing sabungeros na di umano'y itinapon nga ho dyan ho sa Taal Lake. Pero sinabi ho ni Justice Spokesperson Asec Mico Clavano na kung masama ang panahon ngayong araw ay agad din naman daw hong kakanselahin ang planong ito. Inaasahang present ho dito kabrigada ang Department of Justice, P N P C I D G at yung Philippine Coast Guard. Kung sakaling may ma-recover ang mga divers, una na pong sinabi ng N B I na handa silang tumulong sa pagsusuri sa mga labi ng mga biktima. Kung maalala, isiniwalat nga ho ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy na itinapon nga raw ho di umano ang labi ng mga missing sabungero sa Taal Lake. Pero sinabi naman ho ng D O S T na magiging pahirapan ito dahil nga ho mga kabrigada sa lalim ng nasabing lawa.
Bagong bago.
Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang P N P bukas na gawing testigo ang ilang pulis na nasa kustodiya sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bukas ang Philippine National Police sa posibilidad na gawing state witness ang ilan sa mga pulis na nasa ilalim ng restrictive custody kaugnay ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay P N P Chief Police General Nicolas Torre the third, kung sakali ay magiging welcome development ito upang mapalalim pa ang investigasyon.
Of course, that's one of the directions that we can take. If uh, some of them uh, will uh, volunteer to be state witnesses or they've decided to tell all, then that will be a welcome development in the investigation. But even without that, we can solve this uh, case uh, even without the cooperation of the suspects.
Sa kasalukuyan, labing limang pulis ang inilagay sa restrictive custody matapos iugnay sa pagkawala ng mga sabungero. Patuloy pa rin ang investigasyon sa koordinasyon ng P N P, D O J at National Police Commission. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Hataw! Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos, suportado ang mas malalim na investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Malacanang na kinakailangan magsagawa pa ng malalimang investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ito'y kasunod ng inilabas na intelligence report ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kung saan lumutang ang impormasyon na maaaring konektado rin sa pagkawala ng mga sabongero ang ilang personalidad na dating sangkot sa war on drugs sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na suportado ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mas malawak na investigasyon upang matukoy ang kabuang lawak ng insidente. Nilinaw naman ni Castro na wala silang deklarasyong may guilty na sa pangyayari, subalit buo aniya ang paninindigan ni Pangulong Marcos na dapat mabigyan ng hustisya ang mga biktima.
Okay, kung ganyan po ang uh, nakikita, na nakikita sa mga investigasyon, mas lalo pa po dapat itong palawigin yung pag-iimbestiga rito. Dahil mukhang kone-konektado ang mga nagawang krimen kung ito man po ay mapapatunayan. Hindi po natin sinasabi na sila na po ay guilty, pero mas gusto po ng Pangulo, iuutos po talaga niya na dapat mabigyan ng hustisya ang mga nabiktima.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito hong di umano'y mga nabiktima sa ilalim ng termino ni Duterte, wala naman daw hong dapat ikabahala sa panawagan ni na Senator De La Rosa na mapauwi na ang dating Pangulo dito sa Pilipinas. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Impluensya. Ano, sinong impluensya ni President Pangulong Duterte? Hirap na hirap na ngayon tao, butot balat na nga eh. Kakatakutan pa nila. Hindi ba sila naawa sa tao na yun?
Ito ang naging tugon ni Senador Ronald Bato de la Rosa kasunod nga ng mga ulat na nababahala ang ilang mga naging biktima sa termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay De La Rosa, hindi naman dapat matakot ang mga ito kay Duterte dahil si Pangulong Ferdinand Marcos Junior naman ang kasalukuyang presidente. Dagdag pa niya, kumpiyansa rin siya sa kakayahan ng palasyo na pangalagaan ang kaligtasan ng mga ito. Samantala, kung maaprubahan umano ang isinusulong nilang resolusyon na pauwiin sa Pilipinas si dating Pangulong Duterte ay magpapakita lang ito na kagustuhan ng Senado na magkaroon ng humanitarian consideration. Matatandaan kamakailan ay binahagi ni Vice President Sara Duterte na hinabilin na ng kanyang ama na kung ito raw ay matuluyan sa The Hague, Netherlands ay doon na lang siya ipakremate. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Malabo umano na makadalo sa unang araw ng impeachment trial si Vice President Sara Duterte. Yan ho yung naging pahayag ng pangalawang Pangulo kung saan sinabi ho niya na bago ang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa July twenty-eight ay nasa ibang bansa na ho siya. Nakatakda raw ho siyang dumalo sa isang pagtitipon sa isang Filipino community sa South Korea sa July twenty-seven. Pagtapos naman ng SONA ay magsisimula na ho itong twentieth Congress at sinabi ng mga mambabatas na sisimulan na rin ang trial proper. Ngunit dahil wala pa ho siya rito sa bansa, sinabi ng bise ng mga abogado niya ang dadalo at kapag nakauwi na siya ay sinabi niyang handa naman siyang sumagot sa mga tanong sa kanya.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Iba pang balita mga kabrigada, pumalo sa one hundred seventy-nine point six million pesos ang naitalang nagastos sa pangangampanya ni Senator Camille Villar. Batay ito sa datos ng Commission on Elections, kasunod naman ng pagsasapubliko nila ng Statement of Contributions and Expenditures o S O S E ng mga naging kandidato noong nagdaang midterm elections.
Bukod sa kanya, may labing tatlo pang kandidato sa pagkasenador ang nakapagtala ng mahigit sa one hundred million pesos na gastos para sa kani-kanilang kampanya. Samantala, patuloy naman na hinihikayat ni Comelec Chairman George Erwin Garcia ang publiko na suriin ang nilalaman ng mga dokumento upang kanilang malaman kung makatotohanan ang mga datos na isinumite ng mga kandidato o hindi.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ito hong limang Pinoy seafarers nasakay nga ho ng lumubog ng M V Eternity C na inatake ng Houthi sa Red Sea, nakaligtas na. Pero yung ilang pa mga Pinoy na sakay ho niyan, eh patuloy pa rin pinaghahanap. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos magtamo ng matinding pinsala ang M V Eternity C sa pag-atake ng Houthi Rebels sa Red Sea nitong Martes, tuluyan na lumubog ang barko. May sakay itong twenty-two crew members, dalawampu't isa ay Pilipino at isa ay Russian. Sa dalawampu't isang Pilipinong seafarers na sakay ng barko, lima ang nakaligtas kabilang na ang kapitan. Natagpuan silang palutang-lutang sa dagat. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, ang mga nareskyong Pinoy ay nasa maayos ng kalagayan. Dalawa naman ang napaulat na nasawi na patuloy pa rin kinukumpirma ng D M W. Nais muna ng ahensya na makausap ang limang nakaligtas dahil sila makakapagbigay ng mga detalye kung ano ang mga nangyari. Patuloy naman ang ginagawang rescue operations para mahanap ang mga nawawala pang sakay na lumubog na barko. Patuloy din ang pakikipag-ugnay ng D M W sa ship owner, license manning agency at mga otoridad, gayon din sa mga pamilya ng mga marino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, maliit umano ang tsansa na maging recipient ng anim na retired Japanese warships ang Philippine Coast Guard. Ito ang sinabi ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela. Sakaling hindi ito angkop para sa Armed Forces of the Philippines. Malaking katanungan umano kung papayagan ng Japan na sa Coast Guard ito ibigay. Paliwanag ni Tarriela, strikto ang gobyerno ng Japan pagdating sa paglilipat ng mga defense equipment nito at iba pang gamit. Kapag ang pangdepensa umano ay direkta itong dinadala sa Defense Department ng isang bansa at hindi karaniwang ibinibigay sa mga ahensyang gaya ng Coast Guard. Sa kasalukuyan, nakatakda ng suriin ng Philippine Navy sa darating na Agosto ang mga barko upang tignan ang kasalukuyang kondisyon ng mga ito.
Kung sakali ito na ang kauna-unahang pagkakataon na magpapadala ng ganitong klaseng warship ang Japan sa ibang bansa na bahagi ng hakbang upang palakasin ang ugnayan ng Pilipinas at Japan sa gitna naman ng tensyon sa West Philippine Sea.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito hong importasyon ng mahigit sa four hundred twenty thousand metric tons ng asukal. Kasado na raw! Para saan ba yan at bakit tayo mag-i-import? Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinahihintulutan na ng Sugar Regulatory Administration o S R A ang pagpapapasok ng four hundred twenty-four thousand metric tons ng asukal. Ayon sa Department of Agriculture, titiyakin ng importasyong ito ang matatag na supply ng asukal habang pinipigilan din ang pagsirit ng presyo nito. Halos one hundred ninety ektarya ng domestic production ng produkto ang tinamaan ng pest infestation sa mga tubuhan. Paliwanag ng S R A na ang lupang ito sa Visayas ay lubhang naapektuhan ng kumalat na Red Stripe Soft Scale Insects o R S S I. Sa Negros Occidental naman, one hundred eighty-six na ektarya ang tinamaan ng mga peste, dahilan para tamaan ang higit isandaan na mga magsasaka. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy na isinusulong ni Senator Christopher Bong Go ang panukalang Job Seekers Assistance Act of twenty twenty-five sa kanyang ikalawang termino upang matulungan ang mga kapuspalad na Pilipino na naghahanap ng trabaho ngunit hirap pagdating sa mga gastusin para sa kanilang mga kinakailangang dokumento. Layo ng panukala na bigyang ginhawa ang mga kabilang sa itinakdang poverty threshold sa pamamagitan ng twenty percent discount sa pagkuha ng mahalagang pre-employment requirements gaya ng barangay clearance, N B I at police clearance, medical certificates, mga dokumento mula sa P S A, TESDA certifications at civil service eligibility. Bukod dito mga kabrigada, libreng makukuha ng mga job seekers ang kanilang Taxpayer Identification Number o T I N mula naman sa Bureau of Internal Revenue o B I R. Libre rin ang pagkuha ng school documents gaya ng mga transcript of records, diploma at iba pang certificates mula sa mga state universities and colleges at local universities and colleges. Binigyan diin ni Senator Go na sa gitna ng patuloy na pagbangon ng bansa, mahalagang mabigyan ng sapat na suporta ang mga Pilipinong nagnanais na magkaroon ng disenteng trabaho at maiahon sa kahirapan ang kanilang pamilya.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, mga kabrigada, magpakonsulta sa doktor at magpa-check up ng regular upang malaman ang inyong kalusugan at maiwasan ang mga malulubhang sakit. Isa ito sa mga simpleng hakbang na makakatulong upang mapanatili ang malusog na katawan. Isa po yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan. Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, dumulog ho sa Brigada News F M Koronadal. Ito pong si Brian para po humingi ng tulong sa kanyang asawa na kasalukuyan po nakararanas ng stage four chronic kidney disease. Ayon po sa kanya, unang inatake ng mild stroke ang kanyang asawa na si Pearl. At kalaunan, sinundan pa ho yan ng iba't ibang komplikasyon hanggang sa tuluyan pong matukoy na siya ay may ka o malalang karamdaman ho pala sa bato. Dahil po rito, eh, naapektuhan na po yung kanilang pangkabuhayan at pang-araw-araw na pamumuhay. Kwento ho niya, dati ho silang aktibong kalahok sa mga brigadahan at iba pang community outreach programs. Pero sa pagkakataong ito, sila naman po yung nangangailangan ng tulong. Sa kabila ho niyan, kabrigada, nananatili hong buhay ang kanilang pag-asa. Ang Brigada News F M Koronadal ay nakalikom ho ng cash assistance mula ho sa ating mga tagapakinig at sa tulong na rin ng One Tahanan. Lubos naman po yung kanilang pasasalamat para ho nakatutulong daw ho yan sa kanilang pagpapagamot. Sa huli, nanawagan ho sila ng panalangin mula sa publiko, hindi lamang para sa kagalingan ni Pearl, kundi upang muling makabangon ang kanilang pamilya mula ho sa pagsubok na ito.
Ang Diyos na lang bahala mag-bulig sa inyo. Amo niya salamat.
Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News F M sa pangunguna ni President and C E O Elmer V. Catulpos ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo makatulong kasama ho yung One Tahanan Party List. Maraming salamat po sa lahat ng mga volunteers na bilang Pilipino, mga kabrigada, ay nananatili pong buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan.
Mula ho rito sa Brigada News F M, maraming salamat po, mga kabrigada.
Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. At mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart.